Siya yung tao na ating maaasahan. Kanyang mga layunin ay pagtulong din sa bayan, sa mga kababayan na nahihirapan. Laging tatandaan, meron tayong malalapitan.
Errol Jack Vlog.
Siya si Eiroljeckvlog, isang O F W, matulungin na tao at palagi na nandito.
U.
Isang tao na mahirap pero may pagsusumikap, tumutulong sa pamilya at nagbibigay saya.
Eiroljeckvlog.
Halina at samahan at ating suportahan. Matulungin na tao at mabuting kaibigan. Sa simpleng paraan naghahatid ng kasiyahan. Eiroljeckvlog, tunay nating maaasahan.
I-search ano kay kana si uh, Lodi Errol Errol Eiroljeckvlog. Oo, then pasok ka sa iyang ano. Di ba ang dami doon? Basta sigurado na po yan. Basta kasama po Solid Team Bishi. Thank you po. Salamat po sa support. Ang swerte ko kahapon kasi ako yung napili ni ano eh, Sugod Bahay. Opo, sinugod sa bahay. Oo, sa nagla-live. Kasi alam niyo, ala akong team eh. Yun lang si Mama Maria, yung umakyat ngayon. Yun lang yung si Mama Maria ang palaging, oo, palaging kasama ko. Si Sir Eddie Coral, si Eddie Barrientos Coral po, yung ano namin, palaging nag-advise, nagbigay ng mga ano, yung tips kung ano yung dapat namin gawin. Yun lang po eh. Oo, yan yung ano, yung kasama ko palagi. O sila kami, kami lang po. Wala iba.
Habang hinihintay natin si Eiroljeckvlog na bubunot sa bahay ni Ma'am Michelle Reunion.
Sir Pogi. Hello, hello. Good afternoon, Lodi.
Ay, magandang hapon po.
Salamat. <laughs>
Shout out po sa iyo, ma'am.
Magandang
And congratulations agad-agad.
<laughs> Salamat, salamat.
Congratulations! Sana ay manlak ka na ngayon.
Tumatagal, lalong nag-iiba.
Nakikinig sa aking radyo.
Go, go, Ma'am Mercy. Ma'am Tessie. Tahimik ako dito.
Salamat at ikaw ang napakinggan ko.
Yakap po, mag-iwan lang po kayo ng bakas. Yan, yakapin niyo si Luisa Ramos.
Nawawala ang problema ko.
Love, but you open your heart to me. Underneath all you feel, you know how deep our love could be.
Ko lang habang ay nagtatanong kung kailan ka ikaw sa aking uuwi.
You take me out of my heart, make me find you need it right now. Don't forget to remember me and all that you used to be. I still remember you. I love you.
My heart, a memory.
Pakicheck po si ma'am kung ilang oras na po nagla-live at atin pong uh, anuhin kung sa tingin po natin ay nakuha na natin ang four K minutes of views.
S P two zero zero. Two hours na?
Kami po, ma'am host, ay kailangan ng magpaalam. Pwede po kayo mag-live hanggat gusto niyo.